Hi mga idol, mga idol ko. Kumusta, kumusta kamo tanan dira? Maayong hapon sa inyo. Maayong gabi Pinas. Ay, mag alas sais na gali sa Pinas. Ah, karong adlaw magkasaysayan na po ko, mag naa ko pang advice sa mga katong wala pa nagmenopause. Ni ana ni akong istorya ninyo ha, kay ako nagmenopause naman gyud ko, dili naman gyud matago ni siya kay mag fifty-one naman gyud ko, is fifty-one ako karong June, June six no. So dili naman gyud matago ni, di ko moingon nga dili pa ko menopause. So tagsa ray babae moabot og fifty-one o sixty nga wala nagmenopause. Ako di man ika-deny, natawo man kog nineteen seventy-four mga idol. So ang akong edad is karon June six is, is June six bulol na po ko no. fifty-one na si Chona. So mo ning hitsura, fifty-one na ni siya no. Karon ang ma-advise nako sa mga wala pa nagmenopause, mao ni inyong mapansin. Ah, ako hindi ko to napansin nga ako nagmenopause. Iba ako ah. Akong napansin nagmenopause ko, dili man ko saputon, dili mainit ang ulo ko. Ang napil lang nako, init akong mga gilid, ako gipangbati sa akong tiyan, murag hindi ko alam, may mga panut, magsige kog pangutot. Yun ang sa akin ha. Tapos magsigig pangatol akong mga batiis, akong mga bugan, akong lubot, akong tiyan, mangatol ko. Nya init akong lawas. Mao di ay naingon atong doktor, si doktor Willie Ong ata to yung video nga mao day mapil anang mga babae magmenopause na, nya mag-init ang ulo. Palaihi, ay grabe, maya-maya mangihi ko. Palaihi. Muni ako ah, wala nagsakit akong mga lapalapa. Dati nagsakit akong lapalapa. Nang hubag ni mga idol. Magtaki ang gugkon kung mao siguro ni bation inig magmenopause na no. Nya, nagdikta man ni akong utok. Chona, na-over kag kaon sa itlog. Undangi ang itlog nga manok. Kay motuo mo sa dili. Sa isa ka adlaw mokaon kog pito ka buok itlog. Tulo sa buntag, sa udto ganahan ko, pagkagabi itlog. So pito jud na kada adlaw ko mokag itlog. Nya karon mga idol, nahubag man niya akong tuong lapa-lapa. Mga siguro naabot tag three months. Kung sa man ni, di naman jud ni maayo. Di sa akong gibuhat mga idol. Ingon akong utok, undangi na og kaog itlog. So niundang ko mga idol.
Ano na, ah, walo na ka bulan wa ko gakaog itlog, walo na pud ka bulan wa nahubag akong tiil. So kamo diha mga idol nga magmenopusay na mga idol kong babae, pansinan ninyo unsay ah, mosakit sa inyong lawas, baka naamoy nakaon nga dili nila gusto, mao nang magkaroon kayo ng gout. So ako, namaga talaga yung lapalapa ko. Three months kong nagtiis. So hininto ko ang itlog, pagkaog itlog, wala ni ko mukaog itlog mga idol. Bisan pag makita na akong itlog, hikapon ra nako, uy itlog, sorry, di kita pwede kainin kasi ako din ang magtiis. So hindi ko mukaog itlog. So yan ang sign na tayo pag matanda na. May pagkain na ayaw ng katawan natin. So iwasan natin yan. Pakiramdaman natin, ano ba yung nakain natin? At ito pa, pera ano lang sa kunikaon, palalibang ko. Sa isa ka adlaw, pito ka bisis ko magkuang C R, pero di man basa, puro man tubol. So mao na ang ako ang na, napansin nako karon nga ako nagkaidaran na. Palaihi, kay palautot, ah, murag yung masinggan, grabe. Mo ni magsigigawas ang panuhot sa akong tiyan. Yan ang napil ko ngayon. Pero sabihin yung mga masakit yung tuhod ko, wala, hindi yan, balakang ko, wala yan. Kasi napa man ko'y dugo. Every six months, four months, ana, mo, mo balik, pero patak na lang. Wa man ko nakaagi anang giingon nila nga one time nga dugo nimo nga mura daw kung mura daw kag nangihi sa kakusog, wala ko na naranasan. Kahit noon, pag ginarigla ko is uh, kini dili ni malisya, para ni sa mga babae nga magmenopause na, gina-share lang nako ang akong experience, no, para mabal-an ninyo kung ganyan ba din yung naramdaman niyo na kamo ay magmenopause na, kasi ganyan man sa akin. So yun ang na-feel ko sa akin, init lang akong lawas, akong tutoy, katul ang nipple, katul kaayo, totoo yun. Na dati hindi ko naman yan nafe-feel. Katul ang akong akong tutoy na sigog pangamot, murag sig kanang ng mga bunhok gani mugapang. Tapos wala pud ko karanas nga magsakit akong balakang. Wala. Hindi ko naranasan kasi ang iba kasi balakang halos di makatindog. Ever since, hindi ko naranasan sumakit ang balakang ko. Ever since, kahit magregla, puson hindi rin. Wala rin akong naranasan na magsakit akong, akong ano, akong puson, kanang, uy, wala. Kahit noon wala. Pag nirigla ako parang baliwala lang sa ako, ah, mga idol. Wala ko napil ng ano. Yun lang ang ma-share ko sa inyo na nagmenopause ko. Cool ang mind ko, kahit ang dami kong problema, tumatawa pa rin ako. Sabi nga ng kaaway ko na kusinira, kaaway ko siya, hindi ko siya bati, salbahe siya. Ah, ano daw ako, buti daw sa pagmenopause ko daw, hindi daw mainitin yung ulo ko. Kasi mayroon daw ang iba, pag nagmenopause, mainit yung ulo, madali lang magalit.
Yun. Pero ako hindi. Hindi ako ganun. Nagagalit ako pag may dahilan, yung may mali ka talaga. Pero yung sabihin, sasadyain ko magalit, hindi ah. Hindi. Yun ang ugali ko. Hindi masyado, hindi ako mainitin yung ulo ko. Balakang ko. Masakit yung ulo? Hindi. Wala. Kasi pag menopause ka na, naramdaman mo parang lagi kang masakit yung ulo mo at saka marami ka talagang maramdaman mga idol. Pero sa akin wala. Isa lang yun, yung lapa-lapa ko na hubag dahil sa over na pagkain ko ng uh, itlog. So, pag may naramdaman ako sa katawan ko, sabi ko baka sa manok to o baka sa karne, i-stop ko siya mga idol. Ita-timing ko siya. So, pakiramdaman natin. At saka especially ba, especially pa, bulol na po ko ba, makalagot lagi. Eh. Um, dati, matakaw ako sa kape. Sobra ako magkape. Five times a day, six times a day ako magkape. Araw-araw yan. Nilalagyan ko ng asukal. Pero, nung nasabihan ako ng doktor, may edad ka na, fifty ka na, stop ka na uminom ng kape. At saka isa pa mga idol, nagtaka ako, katatapos ko lang kumain, nangangasim yung sikmura ko, para akong gutom, masakit, hindi ko alam. So, edad ko noon siguro mga forty-seven, uh, forty-eight, forty-nine. Parang sinisikmura ako palagi, hindi ko maintindihan. Sabi ko, kakakain ko. Kaya tumaba nga ako ng ganito. Dahil hindi ko napansin na yung kape pala na yun is, uh, ayaw na pala ng katawan ko. Lagi, kaya ang ginagawa ko, sabi ko, may ulcer kaya ako? Kakain ako uli. Kasi mahapdi ngayon, sikmura ko eh. Tapos, iba-iba. Parang, <coughs> gaganyan-ganyan ako. Sabi ko, bakit kaya? Bakit kaya lagi ganito yung, yung nararamdaman ko? So, ayun mga idol, pag sabi ng doktor sa akin na hinto mo na yan, nakinig naman ako, hininto ko. Sabi niya magtika na lang, lagyan mo ng gatas. Pero hindi din ako kailangan lagi-lagi maggatas. Once a day lang, isang umaga lang. Pag uminom na ako ulit ng chai, wala nang gatas. Yan plain chai na yan. So, sa umaga lang ako, hinahalo ko sa turmeric kasi, guys, matapang yung turmeric. Pag hindi malakas yung loob mo, talagang susuka ka sa ganda ng lasa. At saka yung bawang, nakita nyo. Yung bawang ay pampahealthy din sa katawan natin yung bawang. Kaya lang hindi ko alam kung kaya nyo kumain ng bawang isang piraso every morning kasabay ng turmeric niya. Pero very healthy yan mga idol. So, yan. Ako, fifty na ako, pero paakyatin, akyat, akyat, baba ako, tinatakbo ko yan. Ganito ako kataba, tinatakbo ko yung hagdanan pataas. Humihingal man tayo, pero hindi, hindi talaga ako napapagod. <laughs> Sabi nga ng pinsan kong si Delilah, "Ate, wala ka kapoy tig pang abroad, te, murag dugay na ka nag-abroad." Ko wala man lay. Dili man ko kapoyon mga idol kay pira man ang